Hello classmates! Welcome to my YouTube channel, DAYLINVLOG. And sa mga bago nga po, nag-share ako dito ng mga simple editing tutorial, YouTube tips, Facebook tips, na I hope makatulong din po sa mga baguhan po sa kanilang mga account. Gamit lang po ang ating cellphone. Okay? So, break time po natin, nakapag-intro tayo. And, uh, share ko lang po. Okay, so classmates, share ko nga po sa inyo kung paano po mag-change ng location sa ating mga Google Chrome. And kung gusto nyo rin po na yung screen record nyo ay walang space sa gilid-gilid kapag in-upload, i-rotate nyo po yung inyong mga phone. So, alam na po ng iba yan. Pero doon sa mga baguhan din lang po sa pag-i-edit, ipahiga nyo po yung inyong screen recording para kasukat pa rin po ni YouTube. sixteen by nine. Okay? So, kapag nandito na nga po, so Google Chrome po yung ating gagamitin. Gamitin, and then i-type nyo po yung google dot com. Okay? So, scroll up nyo po yan. May makikita kayo sa pinakababa, settings. Yan. Kung bag, yan yung settings na yan. And then, piliin nyo po yung search settings. Pag nandyan na po tayo dito sa other settings, yung piliin po. Then, may makikita kayo na language and region. Piliin nyo po yan. And then, scroll up nyo po dito tayo sa results region. And i-type nyo na po dyan kung anong country po yung ipapalit. So, since naka-Saudi Riyadh kasi yung ating phone, doon ko siya binili. Hindi ko siya mapalitan talaga dito kay Philippines. So, papalitan natin siya sa Philippines. Yun. So, kapag napili nyo na po yung region, yan, i-confirm na po natin siya. So, ayan na po yung results region natin, Philippines. So, I hope natutunan po nila and yan, kung gusto niyo ganitong mga tutorial, pa, punta lang po kayo sa aking YouTube channel. Thanks for watching.
So, tapos na po yung ating munting tutorial for today. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking munting channel, please like and subscribe. And isama niyo na rin po yung notification bell button para lagi kayong updated kapag may mga bago pa akong ina-upload na ganitong simpleng YouTube, simpleng YouTube video. Okay? So maraming maraming salamat po ulit. Uh, please follow and uh, pakisupport na rin po na ang Facebook profile, DAYLIN Marfil. And salamat po again sa old and new followers po natin and old and new subscribers na ating munting channel. Stay updated po and God bless po sa ating lahat. Bye-bye!